Congratulations, siyempre, nanalo ka sa Emirates Film Festival Awards, yan.
Hello po. Thank you. Maraming salamat po. Yes po.
Oo, nakakatuwa, no? Pero hindi ka nakapunta, sayang.
Yes po. Yes, sadly po, hindi po ako nakapunta because I'm busy here in Quezon City po kasi we all know naman po na nagka-campaign po ako as councilor here in District 5, Quezon City. So alam naman po natin na mahirap po ang nagka-campaign. So inuuna ko po na po ang serbisyo sa bayan bago po ang aking mga dreams po when it comes to my acting career po. But I'm very blessed na nabigyan po kaming pagkakataon na makasali po sa Emirates Film Festival at blessed din kami, nanalo po kami ng awards dahil po sa mga hard work natin sa aming short film.
Yeah. Yeah, best actor ka for this short movie, no?
Best actor po ko for this short film category.
Oo.
And nakakagulat kasi hindi po namin ina-expect ni Direk Rusty na makakapasok kami kasi eventually, nung una po, sinabihan kami ng aming producer, si Sir Aquino, na alanganin po ang short film namin. But eventually, nakapasok kami. Tapos nakahakot kami ng award. So nakaka-proud kasi hindi lang naman po ito para sa amin, pero para po sa lahat po ng mga filmmakers here in our country, sa Philippines.